Wala
Nasa window.
Window?
Diba?
Saan? Ay, oo.
Ako ba tayo time? three o'clock na biya. Unsa man mo time supposed to be dito?
Five.
Ay, si Tonton four.
Oh, oh, dapat tayo time.
Ha?
Hindi.
four ka ba?
Four, oo.
Ala.
Hindi, four. Hindi, five ako.
five fifteen ang departure nun.
Ah, five ka rin.
Oo nga.
O so, four
Four.
Sige, bilisan natin.
thirty.
Bilisan lang natin ng...
Di man si pwede man si Tonton ugma pa siya mo uli.
Check-in four thirty.
Oo.
Wala ka pita kayo lag.
Grabe oh.
Na, agi agi ni Gerard ang pita.
Okay, grabe oh.
Wala, giabot. I'm sure sa second floor.
Silang ilalom oh.
Luuya nila, oy.
Shakoy. Shucks, putik yung tinatanggal nila doon sa ilalim, oh.
Kaya nga putik sa ilalim ng
Oh.
Ay, sa loob ng bahay nila.
bahay nila.
Ito, mayaman may-ari nito.
Gani oh, mo ni siya. Oh, diha grabe diha.
Unsa ni? Asa da dini?
Oh.
Muna ni dini?
Oh, diya lapok, dili na ta kaagi diya.
Oh, diha naman ta nagpapayo.
Tura.
Hala dito.
Dili na ta diya.
Ala!
Hala naawar na gyud mo to ila ni yang yang dad.
Oh, dito ana.
Wow nga pud ay. I'm sure dini wala na ni tubig diri dad kay pataas man. Hala. Pero giagi ka dito ila timasak.
Oo, dito ni.
Basta kang dito atong
Walang, walang umakyat doon sa
No, I mean dito ila ni yang yang ba?
Oo,
building na yun?
Giagi ka dito?
gyapon dito.
Siguro nagsiakyatan na
Lapok, mas grabe
Grabe,
sila.
lapok dito.
dito lapok dito din.
Oh, oh, gawas sa tunda tapos mga sagbot lagi diri ano, gamay ra kandalan kay tungod sa mga sagbot pa.
Grabe.
Ito, okay pa tong lugar na to.
Oo nga, uy, nakita na pala. Kung gid siguro nagsinggita agto tabang, tabang.
Mm-mm.
Nawa ko. Ang tabang nimo kay
Ito daw karon siya pag pati ang
the worst nightmare. Mo gyud man kay gabi man, okay lang og adlawan kay tulog ba?
Okay lang sana, no?
Mangalos.
Mga to kuan Titanic ba.
Na asa di Royal Palm dinhi dad?
Pero dito sa kuan Kasandig.
Ah, dito dito sa ubos.
May flight ka bukas?
Uy, grabe na doon.
Oo, hapon.
Pero confirmed na tomorrow.
Mm.
Ano yun, I D?
Mm. Zero, zero.
Magkano binayaran mo?
Wala.
Paano naging I D kung wala kang binayaran?
Zero, zero.
Oh?
Zero, zero.
Gali man kay wala mo'y balay dito sa Makasandig ma.
Ganun ba yun sa inyo? Kahit, con,
Mm-mm.
Mm.
kahit zero zero confirm ka pa rin?
Hindi, chance pa rin.
Makapuyo ka dito sa Makasandig ma.
seventy pesos. Yung processing fee lang.
Masalit lang.
Ito dito nga si Miriam naka kuan
Nakita mong booking.
Oo.
na siya, naka-down na si
Mga konti lang pasero ngayon, di kaya.
Kita dati?
Mo dito,
Miriam.
Konti lang.
G. Lagi kinibuo ko nga nagdown kuno siya diya dapit.
Pati ata sa inyo, konti lang.
Hmm, kay kuan ni siya gyuta lagi diha.
Mga discourage na siya diya. Na lang wala pa dayon. What is ten thousand?
O buti dito hindi.
Manonood pa sila.
Hindi uy, nasama niyan sila diyan.
Ay, bakit mukhang okay sila?
Kay si Suba naman yan din na oh.
Hmm.
Si Suba.
Si Suba.
Kasi si Suba, ma.
Si Suba nga Solomon.
Na sa after Sendong ma Saturday ana tanan sakyanan.
Grabing kotse oh. Putik.